Guys, maayong gabii usab sa inyo ha. Nakahurot na kog duwa. Syuktong nga, dili ni gagmay, dagko ni nga syuktong. Pero kay wala pa may alas 12, dungag pa kog isa. Ako pa ning inumon para lipay kayo ang akong New Year. Gwapo kay sound. Gwapo kayo.
Tagay, ta iya siya. Na.
Kamo guys. Ang sarap, guys. Ang lakas ng tama. Syuktong.
Oh, seryosa.
Happy New Year sa inyong lahat. Thank you. Sa lahat ng mga kinig, maraming maraming salamat again. Thank you. Happy New Year. Syuktong.